Hi guys! Welcome back to my vlog at JERIZA BALLESTA Vlogs. For today's video ay samahan niyo ako sa aking journey. Meron tayong pupuntahan grand launch event ng Wyres Hair Products. Tara, let's go! Alas onse na nga tayo dumating dito sa Aberdeen Court Hotel dito sa Quezon City. Sinalubong nga tayo nitong mga H R na magaganda at gwapo. So ayan, nag-araw-araw na nga tayo dito dahil nga naman talaga stress tayo dito dahil isang araw na walang tulog. So ayan, maya-maya naman ay sinundo na ako ni Ma'am Yuri at salamat at nakita ko na rin si Ma'am Yuri at talagang idol na idol ko rin siya. So isa ko nga pala siyang co-ambassador ng Wyres Hair Products. Maraming maraming salamat sa pagsundo sa akin, Ma'am Yuri. So, so pagdating nga namin dito sa hotel room ay nag-uumpisa na nga kami mag-ayos ng mga hair ng mga model. Kasama namin si Sir Chris at ito nga naman si Ma'am Yuri nag-air touch balayage na rin. Tinulungan ko nga siya maghawak ng mga hair dahil nga naman talaga napakahirap ang mag-air touch balayage. At si Sir Chris naman ay nag-uumpisa na rin mag-teasing at mag-air touch balayage. At nagmi-mix na nga ako dito ng bleaching dahil nga naman tayo i-apply natin dito sa model. So tinulungan na nga tayo dito ni Jam sa pag-apply ng bleaching para mabilis tayo matapos. Anyway, second application pa nga ito ng ating model hair. So ayan, so hindi na nga namin sinagad sa anet yung bleaching dahil nga naman talaga bawal na bawal. So ingat-ingat na nga kami dito sa pag-a-apply ng bleaching. So nakikita nyo talaga na hindi ina-apply sa anet yung bleaching. Kaya naman merong zero point five millimeter na hindi na-applyan yung kanyang hair ng bleaching. At ito nga naman talaga ang cute-cute ng model namin. Si Alfie nga naman talaga ang model namin na napakabait at napakapogi pa, Cherry. At napakabait nga naman talaga ng batang to. Siya ay twenty-five years old at isang single dad. Charot! So ayan na nga si Ma'am Yuri, nag-apply na nga dito ng colorant sa model natin. So yung model nga natin ay kapatid ng may-ari ng Wyres dahil nga naman talaga wala na makakuha ang ibang models. Dahil yung nakaraan nilang mga models ay naku talaga hindi talaga pwedeng gawin dahil nga naman tayo rebonded. Pero napunta pa rin talaga sa rebonded. Pero okay lang yan, kayang-kaya lang na naman yan ng Wyres Hair Product. At ito nga naman si Sir Chris nag-apply na ng colorant sa model natin. Kaya naman talaga kaming lahat ay excited na nga dito sa magiging resulta. So super nga naman talaga nakaka-enjoy yung mga gawain at sinuklay-suklay na nga natin tong hair ni model. At ako naman ay nag-uumpisa na nga dito mag-blower. Pinapatuyo lang natin siya ng cold blower. At ayan na yung isa nating model na ginawa ni Ma'am Yuri na Air Touch Balayage. Ay napakadami naman talagang foils nan.
Napakahirap nga naman talaga yung ginagawa namin. At charan, this is it, pansit. Ito na nga yung naging resulta ng hair na ginawa namin. So kitang-kita niyo yung balayage, yung transition niya. Sobrang ganda, lalong-lalo na sa baba. So anyway nga naman talaga, hindi talaga nasira yung kanyang hair. Kahit na nga naman talaga ito'y sobrang bleach na. So yan na po yung naging outcome. Napakagaling nga naman talaga ni Sir Chris. Talagang idol-idol ko na rin siya. Hindi ko akalain na magsasama kami sa isang event. Dati-dati pinapanood ko lamang siya. Kaya naman ngayon ay kasama na kami. So ayan, ito na nga yung binibleach namin. So hindi pa rin siya nagle-level ten. So eight point five pa rin siya. Kaya chinek nga ni Sir Chris yung gawa namin kung talaga namang okay na. So ayan, may isang another bleaching pa. So kailangan talaga naming ma-reach yung level nine point five or level ten para maging platinum blonde na talaga yung result ng ating model na si Alfie. Dahil nga naman ito yung ipapresent namin sa event bukas. So manood kayo hanggang sa dulo ng video na to para makita yung magiging resulta niya. So napakagaling nga naman talaga ng ating mga ginagamit na bond protector. Dahil nga naman talaga eh, kahit anong bleach, hindi pa rin nasirat ng arag yung buhok niya. Dahil yan si ginagamit nating bond protector na P H Balancer ng Wyres Hair Products. So kung kayo nga naman talaga yung mag-bleach, gumamit kayo ng magagandang bond protector kagaya ng P H Balancer na ginagamit namin. So ayan, gumamit lang kami dito ng six percent oxidizing. Kitang-kita nyo naman, buhay na buhay pa rin yung buhok. At nag-apply na nga rin kami dito ng pangatlong bleaching. So bali ika third time na na natin tong binibleach. So kitang-kita nyo, matigas pa rin yung buhok niya, hindi pa rin nangangarag na puputol. Napakaganda nga naman talaga nitong P H Balancer. Kaya after ilang minutes nga naman ay binalawan na namin si Alfie. So ito na nga yung naging resulta ng kanyang hair. So kasama na rin natin isa nating model naman si Ma'am Sharon. So tuwang-tuwa nga naman si Alfie, nakita niya yung hair sa salamin. So napakaganda nga naman talaga yung naging resulta ng kanyang hair. At tuwang-tuwa rin kami ni Sir Chris naging resulta. Napakagaling nga naman talaga ni Sir Chris. So ito na yung naging outcome at tinoning shampoo pa yan ni Sir Chris. So hindi na lang sasabihin namin ditong formulation kasi bawal po. So yan na po yung naging resulta ng kanyang hair. At ito nga si Ma'am Yuri, nagpo-blower na ng hair ng model. Kailangan talaga naming tapusin to kahit alas onse na ng gabi. So ito na nga yung naging resulta ng hair ni Ma'am Sharon. So nag-umpisa nga kami dito ten A M. So natapos nga namin ito ng eleven P M. Sobrang tagal, no? Ganun talaga pag nagtrabaho tayo. Kailangan talagang ayusin natin. Lalong-lalo na kay Sir Chris, credit talaga sa kanya to. At ito nga naman talaga yung pinaka-perfect na resulta ng balayage niya. Makikita niyo ng transition at dimension. Kaya naman napaka-perfect ng naging resulta.
Pantone color siya eh.
Okay, dito na kami lahat sa
Ayun o.
Sa mukha. Ay, pagkatawa, Ma'am Jane. Saan ba tayo? Eight?
Si Sir Chris busy sa kanyang kuan. Yung model namin ang ganda oh.
Alam kaya nila yun? Na nandun
Hi, Ma'am
Ay, sorry, sorry, sorry.
tayo?
Yumi!
fourteen.
Anyway, thank you for watching. At sa susunod ulit na vlog, manood kayo. God bless, God bless you all. See you again. Bye-bye!